Matapos ang halos 2 taon na online learning ng mga estudyante, nalalapit na nga ang tuluyang pagbubukas ulit ng mga school para sa face-to-face classes. Balik classroom na! Balik sa dating traditional setup lang ba? O hudyat na rin ang mga pagbabagong dulot ng COVID-19 para umusad ang edukasyon ng mga batang Pilipino tungo sa pagbabago at pag-unlad gamit ang bagong teknolohiya? Ano nga ba ang aasahan natin ngayong back to school na sa new normal? Mahigit 1 bilyong mga bata mula sa 186 na bansa sa buong mundo ang kinailangang matuto sa labas ng kanilang mga classroom. Kung dati ay limited ang mga anak natin na tumutok sa mga gadget nila, ngayon nga naging ordinaryong eksena na ang mga young students na nakatutok sa mga cellphone at computer para sa online classes. Sa pagbaba ng bilang ng kaso ng COVID-19 sa bansa at sa patuloy na pagtaas naman ng mga Pilipino na nababakunahan laban sa nakakahawang virus, kabilang ang mga bata na 5 years old to 12 years old, ibinaba na sa Alert Level 1 ang ilang lugar sa bansa. Malaki rin ang posibilidad na magbukas na ulit ang face-to-face classes. At sa pagbabalik ng mga kids sa classroom sa school, hindi na rin malamang mawawala pa ang online o electronic learning dahil na rin sa malaking kapakinabangan at mabilis na edukasyon para sa mga estudyante. Mahigit isang dekada nang isinusulong ang e-learning sa maraming bansa. Ilang bansa na rin ang nangunguna sa pagdevelop ng kanilang kakayahan sa pagbibigay ng effective education sa tulong ng teknolohiya. Dito na nga kaya patungo ang future ng sistema ng edukasyon worldwide kahit sa Pilipinas. Isa ang Australian International School o AIS sa mga non-traditional school sa bansa na handa na sa face-to-face classes. Pero patuloy pa rin sila sa mga online learning session. Non-traditional o outcome-based education ang sinusunod na sistema ng AIS. Naiiba ito sa tradisyonal na curriculum dahil nakasentro ito sa mga mag-aaral at sa paghubog sa kanilang mga kakayahan, hindi lang ng kanilang kaalaman, skills plus academics.
The Australian International School is the only school in the country that is accredited not only by the Philippine Department of Education, but also through a partnership with Haileybury School, one of the top schools in Australia. We're also accredited with the Victorian Curriculum and Assessment Authority. So students that graduate from AIS earn 2 certificates.
Pang-international quality rin ang assessment system na sinusunod at ipinapatupad ng AIS.
Assessment in education has been very much about giving students multiple choice. It's more like the information we impart in them, then we give a test to check if it's there. So basically, it's like putting money in the bank account, and then you go and check to see if the money is still there.
A Love to Lash, real clinical trial from the United States. Use it and in 4 weeks, makikita nyo na ang difference. Pahaba na ng pahaba ang inyong pilikmata. Tried and tested, A Love to Lash.
And that model is no longer considered meaningful if you want to really discover how much a person is competent in whatever they do. I think you have to go beyond just looking for information side. You have to have an assessment system that allow them to fully express their levels of abilities that they have developed in the learning process. So very much similar to what we do when we have to assess a person as a driver, right? You have to see them driving. If you want to assess a person as a singer, you have to give them opportunity for them to sing. You don't impose the same song on everybody, but you can tell people, choose your own song. So a lot of these strategies, actually, they belong to the philosophy of outcome-based education.
Dahil nakabase sa hands-on activities ang outcome-based education, masasabing present ang nurturing environment sa paaralan na nagbibigay daan para nga naman ang mga estudyante mismo ang makadiscover ng kanilang mga skill sets. Ang modernong prinsipyo na ito sa edukasyon ay nagmula sa unang guro at siyang nagtatag ng paaralan, si Ginang Eleanor Esteban, na mula sa pagiging isang parang preschool sa kanilang balkonahe para sa kanyang mga anak at ilang kakilala lang, ay napaunlad ito at ngayon ay isa na ngang international school. Sa edad na 86, masasabi na halos buong buhay ni Ginang Esteban, inilaan niya dedicated sa pagtuturo. Niyakap na rin niya ang teknolohiya. Patunay lang ito na hindi lang pag-aaral at pagkatuto ang mahalaga para sa AIS. Mahalaga rin sa institusyon ang pagpapaunlad ng paraan ng pagtuturo para masiguradong hindi ito nahuhuli sa worldwide standards.
Because of the pandemic, the university applications po has now shifted into a holistic procedure. When we say holistic po, ito po yung tinatawag nating mga university portfolios. So yun pong dinodrawing nung estudyante po noong grade 7 po sila hanggang sa mga grade 8, hanggang sa mga grade 9, kinukolekt po namin yan at ginagawa po namin yan into a formalized portfolio. So when we say a portfolio, it highlights their best works. Okay po? Tapos po, nagkakaroon din po sila by year 11 ng mga essays, yung mga minimentor po natin sila in preparation for university applications.
And then, yun nga po, no, yung significance ng VCE program into preparing them for the future. So with all of this in mind, it guarantees them a competitive edge.
Isa si Mayla sa mga students ng AIS na kahit miss na niya ang face-to-face classes ay nag enjoy na rin sa online sessions niya.
Interacting with teachers and classmates and those fun activities that you do together like PE and science experiments and having lunch together with your classmates and playing during break. I miss all those things that you do together. My favorite part about having online classes is that it takes so short a time to get ready, and the mute button and the camera off button is very handy.
Masaya naman ang mommy ni Mayla na si Kat na kahit na napapansin din ang pananabik ng anak na makapasok na ulit sa school, ay kontento sa nakikitang sistema ng electronic learning ng AIS.
My daughter is now independent with her work, doing her work independently, which I totally love. And of course, no, I just check on her, pero more often than not, she does her, and complete her work independently. And I'm very happy that she's able to achieve that.
Happy din si Kat kasi sa pamamagitan ng online learning ay nakita niyang mas naging independent at nagdevelop ng better study habits ang anak na si Mayla. Hindi maikakaila ang mga pagbabagong hatid ng COVID-19 sa ating new normal. Nagdulot man ito ng katakot-takot na pahirap at komplikasyon sa araw-araw nating gawain at buhay. May mga natututunan naman tayo na maaaring magbunga ng modernisasyon o pag-unlad. New normal man even in education. Hindi naman ibig sabihin na hindi ito maaaring maging good new normal. Kagaya ng online learning para sa edukasyon ng mga batang Pilipino. Makeup tayo ng makeup, makeup ng makeup. Paano tatanggalin ang makeup? Sabi ko, paano tinatanggal ng tao ang makeup nila? Ito ginawa ko kasi araw-araw ako halos naka-makeup sa TV Patrol, di ba? Sa aking mga show. Ang baby oil malagkit. Tapos, ayaw mo mag-shampoo, nalagyan na ng oil yung shampoo, pati unan mo may oil. Ayoko rin yung nasa jar. Kasi, yung jar, pag nilagay mong ganyan sa mukha mo, ganyan mo ulit, nagkaroon na ng makeup yung garapon, right? Kadiri. Ito, very hygienic and has vitamins and is also lightening on the skin. It's a tube and it's called Take It Off. Matatanggal lahat. Pati problema nyo matatanggal. Namomroblema tayo sa maduming balat, ito tanggal lahat. Okay? So, you try it kahit yung mahirap tanggalin na mascara, tanggal lahat yan. Take it off, girl!